Oh!
Oh.
Ba't, ba't nandito kayo nakatambay sa labas?
Ba't ang daming tao dito sa...
Siyempre.
Be, para saan sila?
May inaantay nila yung sahod nila, yung wala naman natira sa mga sahod nila.
Ha?
May Uber Bali. May may sumahod ng 4,000, 400 na lang natira.
Oh?
Nag-aantay si Ate Banji! Halika dito! Ano yan, may- may listahan ako dito. Hindi ko na ipapakita, be.
Oh. Wag na.
Oh, may nagsahod ng 4,000, 400 na lang natira kasi 3,600 ang bale.
Kasi alam nila.
Oh, may nagsahod ng 2,212 ang 1,2 ang bale, 1,000 na lang natira. Oh, may nagsahod ng 8,000, be, ito ang malupit.
Ah.
May nagsahod ng 8,000, ang bale niya 9,400.
Grabe, no?
Sino yon?
Sino ba yun?
Oh, sahod niya 8,000. Ang bali niya 9,400.
Ah. Grabe, no?
Tapos nag-aantay sila dito sa labas.
Negative. Tapos naghintay siya ng sahod.
Nag-aantay ng sahod. <laughs> oh, di ba? Ito, ibigay ko na ng minsana na para ano, oh, parang maano kayo. Ito yung babayaran namin lahat-lahat. Samantalang ang sinahod namin, abonado.
Sana all may 4,000, may 400 na.
Pero bi ang pinakamalupit, anga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ito yung pinakamalupit.
Sino yan?
Ito yung very good nating kasama.
Grabe. Very good na.
Asan na si Ate Panji? Ha? 20. Ito. Ito na oh. 20,000 goes to Banji. Kawa ay ah Ate Banji Vlog.
Wow.
Oh, sana all.
Wow, sana all.
Sana all kahit piso walang bawas yung sahod.
Kahit piso walang bawas yung sahod.
Sana all umuwi na 20,000.
Parang naigaling abroad.
Wow, sana all.
Oo, parang galing-galing abroad eh.
Oh.
Tapos, ito naman, i-ano ko na sa inyo, andito yung listahan nyo ha. O, si Wonder ate na yung bahala dyan. O, kasi yung overbody, <laughs> ewan ko kung ano to, paano to.
Maghati-hati.
Wala na.
Ayan mga ka-Wonder, oh, di ba?
4,000, 3, 6, 400.
Ito, oh.
At least may may pangbayad, di ba?
Oh, at least may pambayad daw sila.
Ano ah, sa mga sa mga ma- mga marites.
Hindi galing sa ah, hindi galing sa bulsa, o di ba?
Oo. Oo. Yan, pag hati nyo na, andyan yung listahan ng maibibigay nyo.
Ah, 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 maraming salamat, Wonder Family.
Oh. Maraming salamat.
God bless.
Ah, nakasahod na sila. Yung overbody, iwan ko.
Thank you. Ang dami kong pera.
Pero ang, ang dami.
Nge.
Kasi, si, B, sabi nila pag malaki daw ang sahod mo, dapat nanlilibre.
Ah.
Ay, oo nga. Oo nga. Oh, dalawang 60 pesos lang na.
Buwan.
Na soft drinks.
Sana all talaga. Mapapasana all na lang kayo sa
Sana
Mm, sa- Hindi, be, ibi- ang ibig sabihin kasi doon, nag ano siya, be, budget.
kanya kasi hindi nagbabali. Oo, nag-budget.
Oo, gano'n talaga, kailangan mag-budget.
Oh, di ba? Buong buo yung sahod, walang kulang kahit piso.
Oo, piso.
Tayo Wonder Ate, bali na bali.
Bali ng bali.
Gaga. Pero ang sarap sa pakiramdam din na sa bagay sa kanila kasi mas maganda na yung magbali kaysa mag-utang ng mag-utang sa labas. At least yun pinagpapaguran nila, di ba?
Oo. Pinagpapaguran.
Sa Ate Banji naman kasi, ang talagang ano yan, yung walang utang, <laughs> kaya walang bali.
Ayaw niya gumasto.
Oh. Kaya mga kamando, maraming maraming salamat sa panonood.
Thank you, Wonder Family!
Thank you, Wonder Family.
God bless!
You're blessed.